Ayan. Salamat sa ano. May parapol ang anak ko. Napanalunan niya sa rapol. Kumbaga, ano, Zumba for a cause para sa mga ano, yung mal, yung mga malilikom na pera ay para sa mga cancer patient. Ngayon, di naman ina-expect ng anak ko, basta makatulong lang. Eh kaso nanalo, nanalo sa raffle. Ayan, yan po lahat. Diba? Salamat po sa blessings. Thank you for watching. Thank you for watching. Marami-rami din. Ayan.